Marahil ay nakapanood ka na ng mga samot-saring kwento tungkol sa barya na to, ang nineteen seventy-two and nineteen seventy-four Jose Rizal one piso. At sa dami ng aking ginawa sa iba't ibang klase ng barya na aking nai-content, eto na yata ang barya na very popular na araw-araw ay may mga nagme-message sa akin tungkol dito. Ang tinatanong, magkano nga ba ang totoong halaga ng one piso nineteen seventy-two and nineteen seventy-four Jose Rizal ngayong twenty twenty-four? Ito nga ba ay bumababa o tumataas? Ito nga ba ay aabot ng libo-libo na malamang ay napanood nyo na sa ibang mga vlogger o halos hindi na pinapansin ng mga kolektor ng barya? Kaya tutukan nyo ang video na to dahil ipapakita ko sa inyo ang mga actual footage, ang mga katotohanan presyo sa mga online store, sa mga grupo ng mga coin collector sa Facebook at ang aking aktual na pagbili. Dahil dito sa video na to, hindi katang isip ang inyong mapapanood na hindi mo alam kung saan kinuha ang mga presyo o halaga, kundi ang katotohanan sa tunay na halaga ng one piso nineteen seventy-two and nineteen seventy-four Jose Rizal. Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Totoong makakakita ka ng nineteen seventy-two and nineteen seventy-four one piso na ang halaga ay umaabot ng libo-libo. Pero totoo nga ba na ito ay nabibili? Dahil tandaan nyo mga kabarya, kahit ang mga eksperto sinasabi nasa online, no limit kung magkanong halaga ang iyong ilalagay. Ang tanong, nabibili nga ba? Hawak mo ba ang cellphone mo? Punta ka lang sa Google search. I-search mo eBay Philippines. At kapag nasa eBay Philippines ka na, search mo lang one piso nineteen seventy-two. At makikita mo dyan ang mga nakakalulang halaga. Umpisahan natin sa unang lumabas. Ito ay nagkakahalaga ng one thousand one hundred sixty-nine point one three pesos from United States. At ang kondisyon ng barya, brilliant uncirculated. Pero bakit nga ba ito ay umabot ng libo? Dahil nga ang kanyang kondisyon ay maganda at ang kanilang mga tinatarget ay hindi mga buyer sa Pilipinas, kundi mga buyer sa iba't ibang bansa na alam naman natin na sa ibang bansa ay matataas ang bentahan ng mga barya. Pero ang tanong pa rin kung ito ba ay mabibili. Dahil sa eBay Philippines, kahit anong presyo na gusto mong ilagay ay may ilalagay mo at umaasa ka na may mga buyer sa ibang bansa na magugustuhan ang iyong barya. At ang mga transaction dito ay kailangan mo pang pag-aralan dahil ito ay kino-convert sa dollar at papaano ang mga shipping transaction. Hassle! At ito ang mga ginagamit ng mga bulaang vlogger. Humahanap sila sa eBay ng may pinakamataas na halaga. Pero paulit-ulit kong sasabihin sa inyo, eto ba ay talagang nabebenta? Ang kasagutan ay suntok sa buwan. Dahil umaasa ang mga seller nito na ang makakapansin sa kanilang barya ay hindi mga kolektor ng barya dito sa Pilipinas, kung hindi sa ibang bansa. Kaya nagbabakasakali sila na mabili ang mga ganitong barya kahit na sa suntok sa buwan ang kanilang mga halaga. Ngayon mga kabarya, punta tayo sa sikat na online store dito sa Pilipinas, ang Lazada. Hawak mo pa ba ang iyong cellphone? Kung na-download mo na ang Lazada app, punta ka lang. Search mo, piso coin. At lalabas na dyan ang lahat ng piso. At makikita natin na merong nagkakahalaga ng thirty-five pesos. At kung ito ay iyong i-open, makikita natin na siya ay nakabenta na ng one hundred eleven pieces sold. At ito dapat ang pinagbabasihan natin kung magkano ba nabibili talaga ang mga halaga ng bawat barya kung may mga bumili na. Tulad ng susunod nyo na nakikita, ito ay ibinebenta niya ng two hundred seventy-nine pesos na kung sisilipin mo naman ang barya ay napakaganda ng kondisyon, brilliant, uncirculated. Pero kahit na ganito ang ganda ng kanyang barya, ito ay wala pang nakalagay na sold o hindi pa nabibili, kaya hindi mo pa pwedeng pagbasihan ng ganitong presyo. Pumunta naman tayo sa mga grupo ng mga coin collector sa Facebook. Kung gusto mo kasi na mabilis na maibenta ang iyong mga barya, eh mag-join ka lang sa mga grupo sa Facebook. At ito ang aking nakita. Ito ay ibinebenta niya ng seven pesos isa. At kung kukunin mo lahat, five pesos na may kabuoang two thousand five hundred fifty pieces. At ang pinakamababa kong nakita na nagbebenta ay nagkakahalaga lamang ng three pesos each. Dahil kung talagang gusto mo nang i-dispose ang iyong mga barya at sobrang dami, kailangan mo talagang ibagsak ang mga presyo. Pero bakit nga ba talaga ganito lang ang halaga ng one piso nineteen seventy-two and nineteen seventy-four, one piso? Panoorin nyo to mga kabarya.
Yan talaga ang katotohanan mga kabarya. Dahil sa dami ng mga ginawa nito na umabot ng milyon-milyon at hanggang sa ngayon ay marami pa ring nagtatago ng ganitong barya na aking napatunayan dahil araw-araw marami nagpo-post na meron daw silang mga barya na ganito na yung iba ay umaabot pa ng libo, daan o maraming piraso at yan ang nagpapababa sa value ng barya. Dahil simple lang naman ang mga basehan ng mga kolektor ng barya. Sundin nyo lang ang law of supply and demand. Kapag maraming nakikita, bumababa ang value. At sa totoo lang mga kabarya, napakaraming may hawak ng ganitong barya. Kaya hindi basihan ang lumang barya. Ang basehan kung gaano ba karami ang kumakalat ng ganitong barya. At ayon pa nga sa aking nakausap na expert ni Boss Toyo na si Boss Angelo, ganito ang aming napagkwentuhan. Panoorin nyo mga kabarya.
Ito, sa ano, bakit kahit anong sabihin ko na common lang to eh.
Marami kasing umaasa.
Umaasa, oo nga eh. Kahit, kahit ano sabihin mo, common coin lang to.
Problema dyan.
Oh, nineteen seventy-two, nineteen seventy-four, one peso.
Problema dyan, halos lahat yata, meron yan eh.
Oo nga eh.
Tapos, hindi, hindi na nakakatulong yung mga vlogger.
Oo.
Ito, binibili ko to.
Oo nga.
five million.
Yan ang katotohanan mga kabarya. Lahat ng coin collector ay meron na nito. Kaya nga ito ay isang common coin lamang. Kapag sinabing common coin, mababa ang halaga. At yan ay akin namang napatunayan sa aktwal kong pagbili sa Divisoria. Ito nga ay nakalatag lamang sa kalye. Panoorin nyo mga kabarya. Mga kabarya, andito ako ngayon sa Carmen Planas Street, Divisoria.
May latagan na nangyayari kasi dito. Ito mga kabarya, tatanungin natin kung magkano ba talaga actual na presyo ng mga barya. So yung one peso boss, twenty. Ito twenty pesos. So dito sa Carmen Planas Street, Divisoria, ang presyo ng mga barya, itong one piso, nineteen seventy-two, nineteen seventy-four, twenty pesos. Ayan, ganda pa ng kondisyon. twenty pesos. Pili na lang tayo ng konti.
Ganyan lang ito nabibili sa Divisoria, twenty pesos. At kapag ikaw naman ang magbebenta sa kanila, ito ay kanilang binibili ng five pesos. Ngayon, sa katanungan na kung magkano ba talaga ang totoong halaga ng one piso nineteen seventy-two and nineteen seventy-four, one piso, ang kasagutan ay depende kung saan mo ba ibebenta. Kung sa eBay International na kung saan ay napakahirap pag-aralan kung paano ang maging seller, i-post mo kung anong presyo ang gusto mo. Ang tanong kung kailan mabebenta. Ngayon naman, kung gusto mo ng makatotohanang presyo at medyo mataas-taas, pag-aralan mong maging seller sa Lazada na alam naman natin na ito ay nabebenta sa halagang thirty-five pesos. At kung gusto mo naman ng mabilisan na bentahan, sumali ka sa mga Facebook group na kung gusto mo lang i-dispose ang iyong mga barya, ito ay ibenta mo from three pesos to ten pesos. Dahil ganito lang talaga mga kabarya ang makatotohanang halaga ng ganitong barya. Dahil nga ito ay common coin. At sa mga nagtatanong naman kung ako ba ay nabili pa ng mga ganitong barya, ang sagot ay hindi na. Pero may isang klase ng ganitong barya na kakaiba, espesyal. Ito ay tinatawag na proof coin nineteen seventy-four, one piso. Kakaiba ang kanyang kinang, talagang kaakit-akit. At ito ay kakaunti lamang ang ginawa, ten thousand pieces. Kung meron kang ganito mga kabarya, pagkwentuhan natin at baka balak mong ibenta. At ito ay aking bibilhin ng one thousand pataas, depende sa ating kwentuhan. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.